Ang 20 years old na si Lorin Gabriella Gutierrez Bektas ay panganay na anak ni beauty queen, host and actress Ruffa Gutierrez sa ex-husband niya na si Turkish businessman Yilmaz Bektas. Sa edad na 20 ay madami nang naabot na mga tagumpay sa buhay si Lorin. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Lorin Gutierrez Bektas. Who is Lorin? Si Lorin Gutierrez Bektas ay isinilang noong August 3, 2003 sa Los Angeles, California, USA. Mahilig si Lorin sa punk rock at isa ito sa paborito niyang genre. Sa isang 2019 vlog, sinabi ni Lorin na isa sa paborito niyang banda ay ang Panic at the Disco at gusto rin niya ang British pop boy band na One Direction. Apo si Lorin ng celebrity couple na sina Annabel Rama at Eddie Gutierrez. May dalawa siyang kapatid na babae, si Venice Gutierrez Bektas at ang half-sister niya sa amang si Yilmaz na si Ilknaz Lorin Bektas. Sa kabila ng pagiging exposed sa showbiz sa murang edad, hindi na pressure si Lorin na ituloy ang career sa industriya. Kaya naman, opisyal na sumali si Lorin sa Viva Artists Agency bilang isang aktres noong siya ay 17 years old. Bagamat minsan niyang binanggit na mahilig siyang sumali sa mga dula at drama class noong siya ay nasa high school. Si Lorin ay nagtapos sa kanyang senior high school sa The British School, Manila noong June 2021. Habang siya ay nag-aaral sa nasabing paaralan, ay naging Head of Marketing for Child House at Deputy Head Student si Lorin. Sa isang Instagram post, ipinahayag ni Ruffa kung gaano siya ka-proud sa milestone ni Lorin. Nagbigay din siya ng payo kay Lorin sa pagpasok nito sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Noong April 5, 2021, lumipad si Lorin sa Los Angeles, California upang maghanda para sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Ang kanyang pinapangarap na paaralan ay ang University of California, Los Angeles o UCLA, kung saan siya ay kumuha ng pre-college course noong 2019. Sa isang nakaraang panayam, sinabi ni Lorin na plano niyang ituloy ang isang degree sa business. Base sa kanyang LinkedIn profile, kasalukuyang nag-aaral si Lorin ng Integrated Marketing and Communications sa Pepperdine University, isang Christian university na matatagpuan sa Malibu, California, United States. Ayon sa isang website, ang kanyang approximate tuition fee ay humigit kumulang 3.3 million pesos bawat semester. Lorin on her mother, Ruffa. Malapit si Lorin sa ina niya na si Ruffa. Sa katunayan ay nang pinagbawalan siya nitong magkaroon ng boyfriend, ay agad siyang sumunod sa tuntunin ni Ruffa.
Nang mag-17 na siya at mas nag-mature pa, mas pinili pa rin niyang hindi mag-boyfriend at patuloy na sumunod sa ina dahil alam niyang simple lang ang nais ni Ruffa para sa kanya. Ang mas bigyang prioridad ang sarili at mag-focus sa pag-aaral niya bago mag-commit sa isang tao at sa isang romantic relationship. Sinabi rin ni Lorin na may misconception na sobrang istrikto ng Lola Annabel at pamilya niya. Ang totoo ay hindi naman sila istrikto. Sa katunayan ay hinahayaan lang daw siya ng mga ito na gawin ang kung anumang gusto niyang gawin at may tiwala ang mga ito sa kanya. Noong 2012, may isang napaka-cute na interview si Lorin at kapatid niyang si Venice, kung saan sinabi nilang mahilig silang mag-shopping kasama ang kanilang ina at ang kanilang Lola Annabel. Ikinuwento rin ni Lorin kung paano sila laging sinasabihan ni Ruffa na magsuot ng tutu skirt kahit ayaw nila. Gustong-gusto ni Lorin na mag-post at ibahagi ang mga ito sa kanyang Instagram account. At ang kanyang mga larawan ay nakakuha ng libo-libong likes at maraming papuring comments sa social media. Minsan, ang kanyang ina na si Ruffa ay nagko-comment ng mga emoji at kung minsan ay nag-iiwan ng mga short comments. Ngunit ang may isang particular na post ni Lorin, suot ang isang two-piece black swimsuit na nagpapakita ng sobrang balat at natatakpan lamang ng unzippered na pares ng shorts ang nakakuha ng atensyon ni Ruffa na dahil para maging nanay mode siya. Wika pa ng isang netizen. Saad ni Ruffa sa comment, nag-shorts ka pa, na nagpatawa sa mga followers ni Lorin. Nakuha rin ng post ang atensyon ng kanyang tito Richard Gutierrez na nagsabi kay Lorin na, "Cover yourself. I don't want any of these guys checking you out." Bukod sa kanyang pamilya, dinagsa din ng mga followers ni Lorin ang mga komento ng papuri para sa kanyang beach at pageant-ready na katawan. Lorin and her father Yilmaz. Sa kabila ng paghihiwalay ng kanyang mga magulang noong 2007, ibinahagi ni Lorin sa isang video na pinanatili pa rin niya ang magandang relasyon sa kanyang ama na si Yilmaz Bektas. Ani Lorin, ni minsan ay hindi nawala ang komunikasyon niya sa kanyang ama at ni minsan daw ay hindi sinubukan ng ina niyang si Ruffa na pigilan siyang makipag-usap o makilala at makipag-ugnayan sa ama. At noong June 2022, si Lorin kasama ang kanyang kapatid na si Venice ay muling nakita ang kanilang ama na si Yilmaz at ang kanilang half-sister na si Ilknaz. Ibinahagi ni Lorin sa kanyang YouTube vlog ang nangyaring reunion trip nilang apat. Sa video makikita ang mga highlight ng kanilang trip sa Hagia Sophia, isang yacht trip at dinner date kasama si Yilmaz. Sa pagtatapos ng clip, nagpasalamat si Lorin sa mga nagpadala ng mabubuting mensahe sa kanya at kay Venice mula nang bumalik sila mula sa kanilang biyahe. Kinall out din niya ang mga nagbibigay ng mga critical comments sa mga larawan at video na ipinost ng kanyang ina na si Ruffa sa social media.
Anya, okay lang sa kanyang ang mga hate comments sa iba niyang mga post, pero pagdating sa pamilya, lalong-lalo na sa pagkikita nilang muli ng kanilang ama, ay humiling siya na sana mag-ingat at maging sensitive ang mga ito sa pag-iiwan ng mga komento dahil ang pagkakataong yun na siguro ang pinaka-monumental na sandali ng kanyang buhay. Sinabi ni Lorin na habang pinipili niyang panatilihing pribado ang maraming bagay, naramdaman niyang tama lang na ibahagi ang video para matuto ang mga taong kaedad niya mula sa kanyang mga karanasan. Tinapos niya ang mensahe sa pagsasabing posibleng mag-heal ang mga relasyong nasugatan pagkatapos ng masakit na paghihiwalay. Lorin as a content creator. Maliban sa pagiging miyembro ng pamilya Gutierrez, nakilala rin si Lorin at sumikat sa mga social media sites tulad ng Instagram. Mas naging popular siya dahil sa kanyang mga larawan, suot ang mga casual outfits at bikini fashion modeling at lifestyle photos. Madalas rin siyang makita kasama si Ruffa sa Instagram account nito. Noong September 2016, ang kauna-unahang nagbahagi siya ng kanyang post sa Instagram. Ayon sa isang website, isa si Lorin sa pinakamayamang Instagram stars na isinilang sa United States. Kabilang rin si Lorin sa listahan ng most popular Instagram stars. Si Lorin ay madalas na nagbabahagi ng kanyang mga super cute na outfits, kumuha ng maraming snaps na mga larawan at gumamit ng iba't ibang bagay para mapanatiling aesthetic ang kanyang grid. Kaya naman marami siyang mga fans at followers na nais gayahin ang kanyang mga estilo. Isa sa mga signature pose ni Lorin ay ang pagtakip sa kanyang mukha gamit ang kanyang kamay at pagtingin palayo mula sa kamera o tinatawag ding shy girl post. Sa kabila ng kanyang abalang schedule bilang college student, nananatiling aktibo pa rin si Lorin sa social media kung saan ipinapost niya kanyang OOTDs at mga sexy na beach snap. Hindi rin siya takot na ipakita ang kanyang stunning physique tuwing siya ay nasa beach. Base sa kanyang mga larawan, walang duda na mayroong mga katangian si Lorin na nagpapakita ng tunay na kagandahan ng isang beauty queen. Lorin on joining beauty pageants. Dahil sa kanyang radiant presence ay hindi maiwasan ng kanyang mga fans at followers na mapaisip kung may balak si Lorin na sundan ang yapak ng kanyang ina at pasukin ang mundo ng mga beauty pageant. Alam ng karamihan ang success ni Ruffa sa mundo ng pageantry. Siya ay kinoronahan bilang Binibining Pilipinas World 1993 at nagtapos ng top 3 sa Miss World 1993 pageant. Sa isang live stream session ng TikTok noong May 19, 2023, tapat na ibinunyag ni Lorin na sa kasalukuyan ay hindi niya naiisip ang sarili na makakasali sa isang pageant sa mga darating na panahon. Sinabi rin ni Lorin na nakafocus muna siya sa kanyang pag-aaral ng marketing, paggawa ng bags at sa kanyang trabaho. May plano rin si Lorin na mag-pursue ng career sa law. Si Lorin ay may matibay na paniniwala sa kapangyarihan ng manifestation at pagsasalita ng mga bagay upang maabot ang kanyang mga layunin.
Lorin flexes her self-acquired Mercedes-Benz. Maganda ang simula ng 20s ni Lorin na kamakailan lang ay nag-celebrate ng kanyang 20th birthday noong August 3, 2023. Sa TikTok nito lang September 19, 2023, ibinahagi ni Lorin sa kanyang mga fans at followers na minarkahan niya ang isang bagay mula sa kanyang bucket list nang bumili siya in cash ng kauna-unahan niyang kotse, isang brand new Mercedes-Benz GLA 250 sa edad na 20. Ibinunyag ni Lorin na naghintay siya ng isang linggo bago sabihin ang kanyang pinakabagong investment para masiguradong magugustuhan niya ito. Pag-amin pa ni Lorin na gustong-gusto niya ito at obsessed siya rito. Matagal na raw niya itong inaasam, partikular na ang isang Benz na tulad nito. Hindi rin niya naisip na posibleng makamit niya ito, pero dahil sa kanyang pagsusumikap, panalangin at manifestation ay nagawa nga niyang makabili nito. Inamin pa niya na natakot siya nang una siyang magmaneho. Binanggit pa niya na kailangan pa niyang i-work out ang kanyang parking skills at ang kumpiyansa sa kalsada. Hindi naman nakalimutan ni Lorin na pasalamatan ang lahat ng kanyang mga followers at sa mga nanonood ng kanyang mga videos na nagbibigay daan para sa kanyang malaking blessing. Pagtatapos niya, if there is a goal that you want to reach, if there is something that you want to do that right now feels impossible, I'm letting you know with the right amount of dedication, hard work, prayers, and love, it is possible.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!